Accomplish na, ano bang pinatutunguhan nito? Ang ingay-ingay nila. Ngayon ito, 1 trillion to 4 trillion. My God, parang ibinenta na natin yung bansa <laughs> natin sa mga
Exactly, sa sell out ito.
In the United States, no, may mga ganito silang issue about sovereign guarantee, no? Ang daming anomalies. Kasi nga may government guarantees yung sa housing project. And that's already United States, no? <laughs> The level of corruption in our country is like 100 times the United States. At meron na sila ditong issue. Ito yung nag-ugat dun sa sinabi ni Vice President Inday Sara tungkol sa flood control project, no? Pero malinaw naman yung inilabas niyang pahayag na hinalimbawa niya sa Davao, nung mayor siya, sinabihan niya yung NEDA doon sa kanilang region na magkaroon ng pag-aaral para makagawa ng master plan ng flood control and management sa Davao City para yung city engineer at yung DPWH hindi na nag-iimbento ng kung ano-anong flood control project. And true enough, ito ay ginawa on po, ano pa nga ito ay funded pa nga ito ng JICA, no, ng Japan, oo, ng JICA, it's a Japan funded master plan ng Davao City. At ang sinabi niya, ready na ito July 2023 pa, pondo na lang hinihingi. Hindi ba? So, malinaw kung sinong may kakulangan doon. Hindi ba?
Tama.
So, ngayon, sila ngayon ay nasasaktan sa kritisismo ni Vice President Inday Sara, pero alam naman natin, lalo na tayong mga sumusubaybay sa mga Duterte, ang lahat ng ito ay sumisipsip sa mga Duterte nung panahon na si Pangulong Duterte ang nakaupo.
Tama.
Alam natin kung sino ang mga lumalapit sa mga Duterte sa kung ano-ano, mula sa pamilyang Marcos hanggang sa kahit sinong congressman na nandyan. Ngayon, itong impeachment nila, parang pikon na pikon itong mga kongresista natin sa sinasabi ni Inday Sara. Ano, bakit ba kayo pikon na pikon? Napikon na pikon ba kayo dahil sinabihan kayo ng dating Pangulong Duterte na ilabas ninyo, ilatag ninyo ang libro ng Kongreso para makita ng taong bayan kung saan nyo ginagastos ang pera nila mula hanggang sa huling sentabo? Di ba dyan naman nagkaugat-ugat lahat yung mga hinanakit ninyo sa mga Duterte ngayon? Hindi ba dahil dun sa statement na yun ni Pangulong Duterte? Ngayon naman, nagagalit kayo dahil sinasabi niyo na ito si Madam Vice President, kinikriticize si Pangulong Bongbong Marcos. Pero anong gusto niyong gawin niya? Eh, tungkol ito sa flood control at malinaw na ang Davao City ay may existing flood control na na funded ng Japan. Ang feasibility study nakahanda na ng July 2020 Three, eh hindi nyo man ito pinondohan. This is like what happened to former Vice President Binay. Alam naman ng lahat noong 2010, nung nanalo si Benigno Aquino III at si Binay bilang president, Vice President, everyone is already thinking that Binay will be the next president because of the popularity, etc. So anong ginawa nila noon kay Binay? Hindi ba nag-raise sila ng iba't ibang kontrobersya for
Pinatakbo eh.
Tama.
di ba? And then eventually, yung mga kontrobersya na yun, hindi naman ito nagbunga. No, hindi naman nakulong si former Vice President Binay, hindi ba? Wala rin to. At sino yung mga gumawa noon kay Binay? Hindi ba sila rin ngayon?
Yun.
<laughs> Sila rin ngayon yung umaatake kay Vice President Inday Sara. This is for 2028. No, na kasi nakikita nila na ang taas-taas pa rin ni Madam Vice President Inday Sara kahit ang mga sa kabila ng binabato sa kanyang kontrobersya. Hindi ba? Yung huling balita ng Manila Times, kahit bumaba na raw ang rating ni Vice President Inday Sara, siya pa rin ang top one choice for president ng mga Pilipino. Of course, bumaba yung rating niya kasi nga syempre may supporters dyan ni loyal supporters dyan ni Pangulong Bongbong Marcos na ayaw siya dahil nga she's not toeing the line of the
Yeah.
Mm.
polvoronic government.
Tama.
Well, ano mang gustong gawin nila kay Vice President Inday Sara, eh magpasailalim siya kay Pangulong Marcos. Kung hindi ito naaalala ng mga kongresistang sumusubaybay kay bumabatikos ngayon kay Madam Vice President Inday Sara, pero alam na alam namin itong mga Duterte supporters, ang bentahe noong 2022 elections ay this is a joint government of BBM and Sara Duterte.
Mhm. Kilala namin.
Now, kaya bumenta nga yan. Sa tingin nyo ba mananalo <laughs> yan si BBM na hindi ganun ang bentahe?
Mm.
Hindi ba?
Obviously.
So, ang ano niyan is sabay nilang papatakbuhin ang bansa.
Hindi nga siya nanalo vice president. Mm.
Exactly. Natalo nga yan kay Leni Robredo eh.
Mm.
Tama ka.
Oh, hindi ba? Sabihin niyo dinaya or whatever. Kung dinaya man, 200,000 plus lang yung lamang. Ano ba naman yon? Hindi ba? So, anong ginawa nila kay Inday Sara? Di ba? From the moment na umupo sila, una nakikipagplastikan pa kayo. Tapos, bigla pa lang, the next year, Pagkatapos ng wala pang isang taon, kung ano-ano nung pinagagawa niyo sa kanya, itong confidential funds na to, eh, patibong to ng Office of the President. Hindi naman magkakaroon yun ng transfer kung hindi naman ito pinayagan ng Office of the President. Ba't hindi tinitira ni Martin Romualdez yung pinsan niya?
Yeah, exactly.
Agent ng China, alam niyo ba pinagsasasabi ninyo? Unang-una, kayong mga nandyan, alam niyo ba yung issue? Alam niyo ba yung South China Sea conflict in the first place? I'm pretty sure none of you do not understand the issue at all. No?
We bet on that.
Diba?
Tama ka.
Yan ang katotohanan dyan. Wala pa akong nakikitang congressman na pag narinig ko, eh sasabihin ko, ay ito may matututunan ako dito. Wala kasi nga hindi nila alam. I'm pretty sure Ka Lorraine and Ka Eric, none of these young congressmen ever read the 2016 South China Sea arbitration at all.
Correct.
Because kung nabasa nila ito, hindi ganyan ang iyong mga actuations <laughs> ngayon. Dahil if you are up for some reckoning. Ikalawa, ano ba yung binabato ninyo kung hindi nagtagumpay ang 125 million confidential funds, babalik kayo sa China. Pag hindi nagtagumpay yung China, babalik kayo sa 125 million funds. Hindi ba? So, anong ano talaga ang gusto ninyong marating sa inyong pambabarubal kay Inday Sara? Ikatlo, kayong mga young congressman dyan, kahit yung mga luma na, siguraduhin ninyo na ang mga negosyong associated sa inyo at mga campaign funders ninyo ay hindi mga importers sa China.
Yeah, correct.
Lalo na yung mga may construction business dyan.
Tama.
Dahil mula pako <laughs> hanggang sa dulo ng construction cycle, karamihan dyan ay mga materyales na ini-import sa China, ini-smuggle nyo pa nga yung iba eh.
Oh, tama.
Di ba? Alam nyo, ang strategy nila dyan, no, ang kanilang communication strategy nila dyan, is ku-questionin yung tatay ni Sara. No? Sabi nila, kaya alam mo, gusto nilang wasakin yung buong Duterte family.
Yeah.
Diba ang sabi nila, lalo na yung isa sa mga columnist ng Manila Times, si Contreras, no? Ang sabi niya is 6 years naging presidente ang tatay ni Sara. Anong ginawa niya para sa baha? Kasi kina-question to 2 years ni Bongbong.
Ni Marcos.
Well, by analogy, eh, ang tamang comparison din, eh, yung tatay ni Bongbong. 20 years po ang tatay ni Bongbong Marcos na presidente. Anong ginawa niya para sa baha?
<laughs> Plunder.
Hindi ba?
Di ba? Eh, ako nakatira ako sa Manila. Nakaisip na ako pagkatapos ng 1986. Natatandaan ko nun sobra ang pagbaha.
Yeah.
Grabe. Pumapasok sa loob ng bahay namin at nakatira kami sa malapit sa Malacanang. Can you imagine? Two floors yung bahay namin eh. Kailangan namin umakyat ng second floor kasi nga tumataas na ng tumataas yung tubig baha sa first floor.
Baha.
Hindi ka na makalabas. No? Sira na yung mga appliances niyo dahil nalublob sa baha. So, kung 6 years ni Duterte, ng Pangulong Duterte, ang kinakwestiyon yung ginawa sa baha, eh, binabaling yung tatay ni Sara, ibabaling din namin sa tatay ni Bongbong. 20 years, yung tatay mo, Bongbong, anong ginawa para sa baha? Kakaiba, di ba?
Kakaiba.
Kakaiba ito, na parang, o lahat kayo gusto yung unity.
Yeah.
Ano bang pinatunguhan niyan? Lalo na ito si Senator Chiz Escudero, Senate President Chiz Escudero, na ang sinasabi niya, kino-question niya yung nagawa ng tatay. Ibang issue dito is oversight ng flood control.
Correct.
Hindi ba kayo
Yun ang real issue.
Di ba kayo dyan sa Kongreso ang may mandate ng oversight? Kaya dapat bago kayo nag-a-approve ng pera para sa flood control, eh dinido due diligence ito. Ano bang na-accomplish na? Ano bang pinatutunguhan nito? Hindi ba? And alam ng mga congressman na ang flood control ang isa sa mga pinakamadaling kupitan ng pera.
Exactly.
Kasi paano mo nga naman i-audit ang flood control? <laughs> Hindi ba?
<laughs> Pagbaha, wala na sas. Force majeure. Tapos na ang usapan.
Of force majeure, di ba?
<laughs>
Na parang kayo ang may problema dyan, kayo ang nag-a-approve ng mga pondo. Di ba?
Yeah, exactly.
Ang nangyayari ay hindi nyo inaaprubahan. Ang pondong inaaprubahan ninyo ay hindi yung master plan. Ang inaaprubahan ninyo kung ano ang particular needs ng bawat isang congressman sa inyo at bawat isang senador para may kupit. Yan ang katotohanan dyan na ayaw ninyong maisiwalat sa taong bayan. Pero ito ay alam ng lahat ng mga taong may alam sa gobyerno. Na yan ang number one source ng kupit, ang flood control project.
Yun.
Well, ang isa na lang na hindi lumalaban sa korupsyon ay ang inatasan ng konstitusyon na magpoprotekta sa mga tao. Hindi ba?
Which is?
Simple, we have seen this corruption. My mother is about 80 years old. Parang sa kanya, parang, naku, ito na naman. For 80 years, no? Ganun na nakikita niya. And ako nga, half, I'm just a half the age of my mother. And sawang-sawa na ako.
Yeah.
Can you imagine our parents kung gaano silang itat, but ipipikit na lang nila ang kanilang mata panghabang buhay, hindi pa nila nakikita, hindi pa na-resolve ang corruption na ito. So ano na lang hindi natin nakikita? Ang hindi na lang natin nakikita ay ang boses ng mga inatasan ng Constitution to protect the people. And second, Yes, of course, no?
Which is the armed forces.
Well, sabi din doon na civilian authority is much superior, supreme over military authority. But if the civilian are thieves, I don't think that we should let them to be superior <laughs> over you,
Yeah. Yeah.
Tama.
no? And lastly, ano ba ang solusyon sa korupsyon? Ang nakikita ko lang dyan na solusyon sa korupsyon ngayon ay final solution. We tried prosecuting them. We tried exposing them on the media. Ang kailangan na lang dyan is a final solution. Have a military
Yeah, I agree.
Tama.
tribunal testing, hearing these cases, and parang katulad natin is parang sa justice system sa France, no? Pag ikaw ganyan ka, you have to prove your innocence if you're handling a lot of money of the government.